Hello, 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 hello mga idol. Nandito na naman si Red. So, tara, gagala ko na naman kayo. Ikot na naman tayo. Magandang panahon ngayon. Mainit pero sobrang lamig. So, ito. May dala akong gloves. So, paikot na ako doon. Ayan, gloves. Sobrang lamig ngayon. So, ikutin natin mamaya hanggang doon mga idol. Mula roon, yan, papunta doon, paikot. Tapos, papunta naman doon mamaya, doon. So, malayo-layo po yung lalakbay natin mga idol. So, kailangan gawin ito, mga idol, kailangan regular tayo mag-exercise mga idol, especially sa ating mga OFW. O, di ba? Huwag natin pabayaan yung ating mga sarili, yung ating kalusugan kasi malayo tayo eh, malayo tayo sa bansa natin. Mahirap yung kagaya nating isang OFW kasi gaya ng sabi ko, pag nagkasakit ka, walang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo, which is yan ang katotohanan natin, di ba? So isa sa mga paraan kung bakit manatili tayong malusog mga idol, una, dasal sa taas. Pangalawa, kailangan i-maintain lang natin yung ating daily routine exercise kasi malaking tulong po ito sa ating kalusugan, o di ba? Ano bang naidudulot ng isang ehersisyo? Una, naiwasan po natin yung mga sakit-sakit. Ano ba yung mga sakit na maaaring dumapo sa atin, especially kapag nagkakaedad na tayo or sakit wala namang pinipili, ika nga. Kumbaga, mas maganda na kasi yung napiprevent mo bago mangyari. Kumbaga, prevention is better than cure mga lods. Kaya huwag pabayaan. Laging tandaan, mahalaga ang ehersisyo sa ating kalusugan. Huwag po natin itong baliwalain, huwag natin pabayaan. So, hindi yun sapat dahilan na kasi ganito, ang dami, hindi. Ang pag-ehersisyo mga idol, kahit saan, kahit sa bahay pwede mong gawin, kahit saang parte sa bahay, sa loob ng kwarto mo, pwedeng gawin yan. Nasa iyo lang po yung kung paano mo ito gawin. Kasi pag naunahan ka kasi ng katamaran, ayun, wala na. Wala nang ano, wala nang lakas kasi nanlalambot ka ng mga idol. O, di ba? So, yun lang ang kailangan natin gawin mga idol. Ang kailangan gawin is i-motivate mo yung sarili mo. Kailangan magkaroon ka ng self confidence, tapos self discipline, at saka yung tinatawag na self control. Di ba? Pasok na lahat. So kailangan gawin niyo yung mga idol para sa kalusugan, para sa ating katawan yon. So muli mga idol, maraming maraming salamat po. Ako si Red ay magja-jogging na naman.